Kung payat ka kapayatot na nahihirapan din mag-gain ng weight kahit kain ka ng kain or marami ka naman kumain or nilaklak mo na yung iba't ibang vitamins na nirecommend sa'yo ng kung sino-sino or mga nakuha mo sa networking na sinalihan mo, is hindi ka pa rin tumataba or hindi ka man lang dumagdag ng timbang. So baka pag-workout ang solusyon dyan sa'yo kapayatot, kagaya nung sa akin. Ako nga pala si Bro Jan, payat pero nag-workout. And sa two years kong pag-workout na hindi naman masyadong consistent or hindi pa naman ako masyadong serious before sa pag-workout is nakagain ako ng four kilograms dahil sa pag-workout ko. So baka ito na rin yung solusyon sa'yo para makapag-gain ka ng weight na hindi na lang puro dito yung tumataba sa'yo, dito sa parte na to, or dito sa baywang na parang may salbabida ka. So at least now, magigain ka ng weight pero magigain ka rin ng muscle. So okay siya kapayatot. Sa two years ko kapayatot na pag-workout, hindi lang yung pag-gain ng weight yung nakuha ko. Nakuha ko rin yung improve yung sa allergy rhinitis ko. Simula bata kasi ako may allergy rhinitis na ako. And dati, parang palasen siya ng palasen. Pero nung nag-workout na ako, or nung hindi pa pala ako nag-workout, is halos every week meron talaga ako or magkakaroon talaga ako ng allergy na malala. So ngayon, most once a month na lang or maybe wala sa isang buwan ang pagkakaroon ko ng allergy dahil sa pag-workout. So siguro nagkakaroon ng allergy dahil minsan nagpupuyat ako. Yun na lang yung nagiging sanhi ng pagkaka-allergy ko, yung pagpupuyat ko hanggang alauna. And yun. So starting this September twenty, ay September twenty-six, <laughs> September sixteen, twenty twenty-five kapayatot is ito-document ko na yung magiging fitness journey ko bilang isang payat. So dahil or hanggat naging ko pa lang is the four kilogram weight and tigas na bicep pero hindi malaki and maliit na tricep is yun pa lang naman yung nagiging ko as of now. And ito-document na natin siya kasi wala akong nakitang mga coaches na documented yung real-time process and progress nila sa fitness journey. So, ang nakikita lang natin is the before and after. So, gusto ko rin malaman kung gaano ba talaga katalaga, <laughs> gaano ba talaga katagal yung magiging journey ng isang payat na, uh, syempre in a girl, ano, girl body, hindi naman boy. Kasi iba din kasi yung body composition ng mga boys. So, sa girls, so yun. So, kung makita kung gaano ba katagal or makaka-build ba talaga ng muscle na kagaya ng mga nakikita natin ngayon sa social media or mga naka-steroids na lang ba talaga sila. So, yun lang naman gusto kong makita. So, sa vlogs na to, sa mga, mga susunod na magiging vlogs natin is, ang mga documents natin is the workouts. Siyempre, yung real-time workouts natin bilang isang payat, kung ano ba yung nag-work or mga workouts na pare-parehas lang naman pala yung tinatamaan, mga workouts na pwede mo namang hindi naman talaga, pwede mo nang hindi gawin, ganun. So, basta yun, document din natin yun. So, yung pangalawa is the foods. Siyempre, kung foods kapag merong budget, foods kapag wala talagang budget, or maybe the supplements. Kung nakakatulong ba talaga yung mga supplements na uh, binibenta online. So, pangatlo is the real progress. Real-time progress. Siyempre, una na dyan yung mindset. So, yung mindset ba talaga is, talaga ba talagang magiging positive kang tao? Or sa likod nito is meron ding darkest sa about sa fitness world. Kasi meron akong ibang naranasan. Uh, two years ko sa pag-workout is meron akong mga naranasang kakaibang mood dahil sa pag-workout ko. So, yun. I-document din natin yun. So, when it comes to progress, syempre yung weights. The weights naman is medyo mapoprostrate ka talaga kapayatot. Especially kung payat ka, tapos hirap ka rin mag-gain ng weight or mabilis yung metabolism mo kagaya ko, is mahirap talaga siya mag makagain ng weight, especially kung hindi mo malagpasan or hindi mo man lang ma-hit yung daily calorie intake mo every day. So, yun. And syempre, yung body composition, yung pinakahihintay nating achieve sa mundo or sa pras-, process natin or <laughs> sa progress natin sa fitness. And simula ngayong September sixteen kapayatot pala is meron akong i-goal starting mamayang gabi sa pag-workout ko. I-goal natin is ma-achieve natin yung first real push-up ng isang payat na kagaya ko. So, abangan nyo lang yung short na i-record ko mamaya para makasabay rin kayo if gusto nyo rin ma-achieve yung first ever push-up nyo bago matapos yung twenty twenty-five. So, yun. Sa magiging workout natin about sa achieving our first ever push-up, kung totally beginner ka pa lang kapayatot, is pwedeng pwede sa'yo yung workout na uh, ituturo or hindi pala ituturo. Ang gagawin ko na binigay lang din sa akin na push-up progress program. So, hindi lang push-up yung gagawin ko mamaya, kundi yung ibang supporting na workouts kasi para hindi ma-imbalance yung magiging workouts natin to achieve our first ever push-up after one month. So, October sixteen, titignan natin kung kaya ko na bang mag-push up. So, kung ikaw ay isang payat is join me to this challenge kapayatot. If gusto mo rin makapag or ma-achieve yung first ever push-up mo bago mag twenty twenty-five, at the same time is mag-gain ka na rin ng weight dahil sa pag-workout na gagawin natin. So, join ka kapayatot sa Payat Fitness Workout Group para if ever man gusto mo rin i-document yung magiging everyday or the three times a week na workout mo, kapayatot, is post mo lang siya sa Payat Fitness Workout Group para if ever man, malay mo, mas mauna ka sa akin na ma-achieve yung after one month kasi hindi natin alam kung makakapag-push up pa talaga ako after one month sa gagawin natin push up progress program. So, join ka lang doon para if ever mauna kang maka-push up is, if you allow me, is i-document din natin siya throughout here sa YouTube channel natin bilang isang kapayatot. Naniniwala kasi ako kapayatot na if you want to go fast in life, You can go alone. But if you want to go far, go together. So, <laughs> let's grow there together kapayatot. And ang kalaban lang naman natin dyan is the boredom. Eh, sa two years kong pag-workout is may mga times na na-bored din ako dahil hindi ko rin alam kung ano yung mga gagawin ko talagang workouts bilang isang payat. And wala rin kasi akong guide ng coach or hindi ko alam kung sino talagang paniniwalaan ko sa social media para maka-achieve ng pag-gain ng weight ko pag-workout. So, yun lang kapayatot. Lagi niyong tatandaan na be unstoppable and limitless because nothing is impossible, lalo-lalo na kung ang lakas mo is manggagaling kay Lord. Sa Psalm eighteen one, I love you Lord, my strength. So, kita-kits tayo kapayatot sa Payat Fitness Workout Group. And let's grow together there kapayatot and let's achieve our first ever push-up after or bago matapos ang twenty twenty-five. So, yun lang. As always, spread libe. God bless. Chos. Bye!